Ay, mama, ano? Hindi ba yung nagbaba ng motor doon? Ano ba motor nyo? May mga kasama ko, mga Mariveles P. Ito na yung mga kasama natin, si Boss J-Boy. Ayan yung may account ng mga ano.
Mariveles Pins po.
Ano na, Mariveles P.
Paki-follow na rin po yung Mariveles Pins.
So, makita nyo, ang dami siya yung huli.
Salamat po. Magandang gabi po.
Yes, boss.
Magandang gabi. Partner Aris.
Boss. Ay, pak na araw araw ba ito?
Ah, uh, kapakner. Makikita niyo po mamaya. Kapakner Paul.
Boss, titiran mo kami pagka yung malaki masyado. Yun, yun lang ang sayo,
Sila yung ano.
Pre, gano'n gano'n pa kalalaki na babana mo?
lalagpasan mo na yung maliliit.
Eh, ano?
Banja.
Makakabady natin, boss. Sarap ka rin eh. Diba, Anjo?
Yo, para makita na.
Ah. Ano ba?
Kapakner Paul.
Ah.
Simple pero rock.
Boss, pangalan?
Teteng.
Eh.
Bye-bye! Damihan niyo huli.
Uy, ito na po yung huli namin, oh. Ay, ito napakarami kanina na ito. Dapat talaga malapit ang ano eh. Bag, malapit talaga yung bulus eh. Dami ko sana kukunin kanina. Hindi na. Yes.
Yan, parang ulam yung ganun.
Kabwisit lang. May sound eh. Banagan. Dami oh.
Dami mo palang din nagpala si ano ko eh. Si Paulo.
Parang walang
Sabi niya, siya nakadali siya. Ito, kinakabahan siguro yun nung pinana niya.
Ay, tatlong beses ko pinala, nagabulang kami.
Ay, laki ng tabugok na yan ah.
Mm, ngayon lang.
Ay, ina ka. Ito, tingnan ko yung mga pala ko, liliit oh. Ay, liit malaki.
Dami mong huli ah. Pati yung maliliit na tinira mo.
Puro susulang to.
Hindi, yung maliliit na yan.
Oo, kaysa wala.
Oh, sa bagay.
Nagbilin ka daw kasi ng suso, Boss Diggs eh.
Oo, oh, paborito ko yung susunod eh.
Yo, biningot mo, biningot mo pa yung ano.
Oo, ay, ikaw ba yung pumana kanina malapit sa akin? Pinana yung ganun eh.
Eh, bingot to.
Kaya ako di na lang, di na kuma.
Jomar.
Durog eh.
Ah, mo pa.
Durog eh.
Yung taong, hihinga ko.
Ah, pa, makita si Boss Diggs yung tao.
Yan, yan pa sir.
Alala eh.
Yung taong ba daw? Dito.
Ay, nakakuha tahong.
Oo.
Sino ang dami mo nang hinuli mo sa'yo, nananahong ka pa. Nice, ano.
Wala natin sabaw.
Ay, ito masarap yung baka-baka. Tawag sa Bisaya ay baka-baka. Baka-baka. O, teta, picture mo kami. Ah, ano.
Yan.
Tibo pa ako ng hayop na yun. Sakit na ako. Hindi na ko to kanina.
Yung nahuli mo loro.
Bilis na mawala.
Tama hindi.
Huwag lang ganito.
Ha?
Ito.
Hindi.
Wala.
Kasi huli mo, ba't di pinupos din eh?
Bay sana ako sa'yo, no?
Huwag mo itago yan.
Puro susulan to.
Oo, hindi, nasa may maliliit. <laughs> Mas pinaghuli mo pare.
Na-medics pa to.
Napakarain nyo na ito.
<laughs> Medics. Mabarangay ka ba yan?
Oo po. Ito, ito.
Ay, matibo ka pre.
Hello. Sayang yung mga lapo-lapo doon na naiwan ko.
Hindi, mas ganda sa camera oh. Dahil ganyan kaklear ang camera mo eh.
Sana all.
Na. Ganda oh.
Hmm.
Ang gaganda ng pusit kanina pusit yan.
Hmm. Pare, sir, pa, ay, Boss Diggs, pa, ano ka?
Ya, ito, masarap. Lumot. O, ihawin na.
Pusit blue. Yawi na.
Teta, magsisigang tayo. Sa totoo lang mga kaibigan. Hindi ko pa ginagalingan. Ito. Hindi ko ulit to. <laughs> Hey. Tara, tara, tara. Kape, tinapay oh.
Yan yung ketchup.
Brad. Nasuka ako kanina eh. Busog eh.
Uy!
Busog.
Ba't kasi kumain ka?
Hindi, kanina pa yun. Nabusog pa. O, tinapay oh.
Pre!
Hmm. Ako muna kayo pa.
Kasi mantika.
Nandito. Hoy, kape niya! Kunin niya dito!
Kape!
Lalamig na to!
Kape! Hey!
Ang dami.
Baba.
Pas pati ngayon. Oh, sarap na to. Kumain ka na itong baka-baka. Mm.
Olive.
Mm.
Olive, tikman mo rin.
Olive, hindi ka makakita basta-basta na to.
Olive.
Makakala may isda na yan eh, nasa laot lang yan. Tsaka madalang makakita niya.
Ba, sa ba naman?
Ano ba naman?
Kakain ka ng mga special na isda.
Ha?
Ayan lamang kayo.
Ah, tawag dito, baka-baka.
Baka-baka. Ako eh, kakainin ko yan. Kaya, kaya, kaya na pinakain ko eh.
Mm, masarap ah.
Mm.
Ano ba?
Masarap na.
Yung puti lamang kayo, kunin mo.
Masarap.
Yung puti. Yung puti.
Puti lang. Atay nga niya, pinakain sa akin, nasuka ko eh. Paano galing ako sa dagat eh, pagod na pagod.
Masarap siya.
Sarap na.
Mainit.
Kaya ba natin ito lahat?
Huwag, magtira kayo sa mga bata.
Oo, oh, lahat.
Kalahat. Ay!
Ay, natunaw nga wala. Sumabit.
Ano uy?
Baka hindi maubo.
Tama na uy.
Kaya tingnan, ako muna lang ulit pagka hindi inubo.
Oo, Olive, pakiano mo na to.
Ano, kuha lang tayo ulit pagka ano.
Olive, yung iniihaw mo, lagay mo na din eh.
Ano, Jo?
Hmm. Hmm. Oh, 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 oh.
Ah, lagay mo na doon.
Ayan.
Hmm. Ayan pa.
Marami pa po.
Area.
Ito marami pa.
Sige, kainin nyo na yan.
Ano? Toman to.
Sige, kain na.
Ano?
Let's, let's
Sarap ng toman, no?
Hotdog. Hotdog, maglagay ka rito.
Ubusin muna to.
Ay, mamaya na raw.
Ayaw nyo pa? Wala kayo, magugutom kayo dyan. Pag ayaw nyo pa.
Hmm nga.
Wow.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Sabaw daw. Sabaw.
Yung, kamayan. Kamayan sa aningnangan.
Kain po.
<laughs> Kamayan sa aningnangan.
Kain po tayo! Kain po!
Harap. Tayo mo
Ano ba yun? May hampa kayo na.
Hmm. Ano, ano? Hmm.
Ano ba isda na yan?
Bango.
Ay, ano, itiman. Ito, ito, ito yung pinapaksiw natin dito.
Hmm, masarap yung paksiw eh.
Masarap yung paksiw.
Ito, masarap to, man.
Kumain.
Lagay nyo dito sa gitna yung toman.
Pag kumain na ako, ayoko na manisid. <laughs>
Yan. <laughs>
Quality toman, Boss Diggs.
Hmm.
Quality toman.
Lambot, no?
Sarap ano?
Sarap po.
Hindi, dalag to.
Ano po ba yun yung parang tilapia? Ilog.
Hindi, dalag na malaki yan.
Malaki yan. Kasi laki niyan, ano.
Ang ibig sabihin, boss, ng toman, halimaw. Ano yan?
Nabaril niyo to, Boss Diggs?
Halimaw na dalag.
Nabaril niyo ba?
Binigay sa akin. Ito kami na maril eh. Kailangan nakahuli. Kailangan sa kanya lang lumutang.